Magandang araw mga kasaluyot. Sa araw na to, bibigyan ko kayo ng idea at mga ilang tips, mga ilang dahilan kung bakit namamatay yung ating mga pinatubong mga apple. Galing pa lang sa seeds. So kung gusto mo malaman yan, bago ka pa lang sa ating channel, please like, comment, and subscribe. Para magkaroon ka rin ng idea sa mga paghahalaman, balikan mo ang ating mga playlist, mga videos. At syempre, gusto natin magparami ng apple, from seeds man yan, from marketing yan, budding yan. So, ngayon, kung gusto mo talaga magpatubo ng apple galing sa buto, ito yung mga dapat mong tandaan bakit na may mga instances na namamatay ang ating mga pinatubong apple. So, let's go. So, ayun mga kasaluyot, meron tayo ditong mga pinatubo na mga bagong seeds ng apple. So, ito ay mga nasa 5 days or 4 days, mga ganon. Pero ranging 4 to 5 days. O higit pa. So, makikita nyo ba? Zoom natin. Makikita nyo yan. O, yan. Mga bagong tubo yan. Tapos yan, may mga tubo na rin. Yan, o. Nakikita nyo. Yan, o. Zoom nga natin para makita. Uy. Ano. Makita din, o. Pero ganyan na yan. Click natin yan. So, kung pansin nyo yung lupa natin yan ay mataba yan. Yung animal manure yan eh. Tapos hinaluan lupa. So ito, maganda-ganda ang pagkatubo niya. Yan. Yan. Pero ito, nakikita nyo yung puno niya. So nakikita nyo yung puno niya. May brown-brown na. So bakit nagkakaganyan? Dahil yan sa mga punggos o bacteria na nandito sa lupa. So ganyan ang mga kalaban natin pag nagpatubo tayo galing seeds. So medyo struggling and yet struggling. Tapos yung malupit na <laughs> pagsubok talaga bago ako magpatubo. So ayan o. Makikita nyo yan, malaki ang percentage na mamatay na to. Ayan, mga nasa 50-50 na yan, ano? Kasi namumula na yung puno niyan dahil yan sa fungal infection. Ay, isang magandang treat din, bago nyo tanim yung ating mga kuwan, pwede nyo sangagin o ibilad sa araw o kaya lagyan application ng mga fungicide tayo kasi hindi natin nalagyan yan. Kasi hindi naman natin in-expect na tutubo yan. So kasi may mga apple naman tayong malalaki na okay na ang kunan ng mga budding natin. Pero halimbawa gusto mo lang, ikaw ay gusto mong patubo ng mansanas, magtanim dyan sa inyo. So ito yung mga haharapin mong challenges yan. So sangagin mo yung lupa, kung talagang tsatsagaan mo, sangagin mo yon. Siyempre maganda mataba yung lupa, tapos apply mo ng pungguran, mga fungicide, kung ano mang gusto mong fungicide dyan, apply mo yan. Yan. Pero ang maganda lang, huwag kayong manghinaan ng loob, may makakasurvive dyan, either 1 or 2. So ako nga, yung unang malaking puno, isa lang yung nabuhay na maganda, pero maganda lang, patuloy na nakapagpatubo tayo at may kinukunan na tayo ng binhi. So yun mga kasaluyot, ano?
So, ang challenging din pag galing sa buto yung ating kuwan, mga 10 years yan, mga bunga. 10 years or more, or 9, 8, depende sa pag-aalaga nyo. Pero ganun mga kasaluyot ang haharapin nyo, no? So, sana may natutunan kayo kahit sa maiksing video lang natin na to. At sabay-sabay natin tuklasin ang pagpapatubo. Alam mo naman sa Pilipinas, hindi naman natural na tumutubo ang apple. Alam mo, hindi naman sila akma sa klima natin. Pero alam niyo naman ang halaman, nakakapag-adjust yan. So, kung gustong-gusto niyo, ako kasi passion ko talaga magpatubo ng apple, magpabunga. So, sabay-sabay nating tuklasin ang mundo ng pagtatanim ng apple. So, ayun. Kung may natutunan ka mga kasaluyot, please like, comment, subscribe again. Salamat, maraming saluyot po. Hanggang sa muli. Mga kasaluyot, gusto ko lang ipasyal kayo dun sa ating unang apple para makita nyo naman. Para may credibility naman tayo na magsabi, di ba? Magbigay ng tips. Yan. So ito na yung ating apple, si Greeny One. Ano, pinangalanan natin siya. Kung nakikita nyo sa taas niyan, puro markot yan eh. Minarkot-markot ko na. Pero ito, so nakikita nyo yan. Yan ang isa nating, malaki na yung puno niya. Tama sa inyo. Malaki na oh. Oh. Diba? So, minarkot ko na para mabilis siyang dumami. Tapos pag hinihintay ka, diba? Mabilis na rin, marami ka nang hinihintay. So, ayun lang. Share ko lang yan mga kasaluyot. At thank you.